Isang mapagpalang araw sa inyo, aming mga masisipag at matatalinong mag-aaral, mga masisipag na magulang at iba pang manonood. Ako si Teacher Vicky, ang inyong magiging guro sa ilang minuto na namang kapanapanabik na talakayan dito sa Tirad Pass Network, DepEd, Candon City Teleskwela. Kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Ngayong araw, ating pag-aaralan sa Araling Panlipunan 5, ikalawang markahan, ang mga paraan sa pagsasailalim sa katutubong populasyon sa pamamagitan ng puwersang militar. Ang araling ito ay nakaangkla sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang pagsasailalim ng katutubong populasyon sa kapangyarihan ng Espanya sa pamamagitan ng puwersang militar. Pagkatapos ng aralin, inaasahang makakamtan natin ang mga sumusunod na tungkulin. Una, natutukoy ang paraang ginamit ng mga Espanyol upang maipasailalim nila ang Espanya ang katutubong populasyon ng Pilipinas. At pangalawa, naipapaliwanag kung paano naipasailalim ang katutubong populasyon sa Espanya sa pamamagitan ng puwersang militar or divide and rule. Bago natin umpisahan ang ating aralin, atin munang basahin ang mga tanong na magiging gabay natin sa ating talakayan. Una, ano ang naging reaksyon ng mga katutubong Pilipino sa pagdating ng Espanyol? Pangalawa, ano ang naging epekto ng ekspedisyon ni Magellan na naging sitwasyon ng mga katutubong Pilipino sa mga sumunod na taon? Pangatlo, ano ang dahilan ng pagkatalo ng mga katutubong Pilipino sa ginawang pananakop ng mga Espanyol? Dahil sa paglalayag upang mahanap ang Moluccas or Spice Island, nakarating sa Pilipinas ang ekspedisyon ni Magellan noong Marso 16, 1521. Pinangalanan niya ito na Archipelago de San Lazaro dahil kapistahan ng naturang santo sa araw na iyon. Ngayon, ating isa-isahing tignan ang mga lugar sa Pilipinas kung saan dumaong si Magellan at kung paano tinanggap ng mga katutubo ito. Ito ang mga sumusunod.
Una, Homonhon. Unang dumaong ang Espanyol sa pulo ng Homonhon. Naging mabuti ang pagtanggap ng mga katutubo sa kanila. Binigyan ng mga katutubo ang mga dayuhan ng ilan sa kanilang produkto tulad ng salamin, batingaw at tela bilang kapalit ng binigay ni Magellan. Pagkaraan ng isang linggo, nilisan ni Magellan ang isla at nagtungo sa Limasawa. Naging maganda ang pagtanggap ng mga katutubo sa Limasawa sa mga dayuhan. Naging magkaibigan si Magellan at Raha Colambo na pinuno ng Limasawa. Bilang tanda, sila ay nagkaroon ng sanduguan. Noong Marso 31, 1521, ginanap ang kauna-unahang misa sa Limasawa sa pangunguna ni Padre Pedro de Valderrama. Hindi nagtagal, nilisan ng mga Espanyol ang Limasawa at nagtungo sa Sugpo, ngayon ay Cebu. Tulad ng Limasawa, naging magiliw din ang pagtanggap ng mga katutubo sa Cebu na pinamunuan ni Raha Humabon sa mga dayuhan. Isinagawa ang sanduguan at naganap ang kauna-unahang pagbibinyag sa mga katutubo. Sa binyag, pinalitan ang pangalan ni Humabon ng Carlos at ang asawa nito sa pangalang Juana. Naging palakaibigan ang mga katutubong pinuno maliban sa pinuno ng Mactan na si Lapu-Lapu. Dahil sa paghimok ng katutubong pinuno na si Zula, nilusob ng mga dayuhan ang Mactan noong Abril 21, 1521. Dahil mas maraming tauhan, hindi nagtagumpay ang mga dayuhan sa pagsakop sa Mactan. Nasawi si Magellan dahil sa pagtama sa kanyang ulo, braso at binti ng mga panang may lason. Sa pagkamatay ni Magellan, tumakas ang mga tauhan niya kung saan nagtagumpay silang makita ang Moluccas at bumalik ng Espanya. Bagamat hindi nakabalik si Magellan sa Espanya, naging matagumpay naman ang kanyang pinamunuan dahil sa mga naging epekto nito. Ang mga naging epekto ng ekspedisyon ni Magellan ay ang mga sumusunod.
Napatunayan na bilog ang hugis ng mundo at tama ang paniniwala ni Columbus tungkol dito. Pangalawa, nagbago ang mapa ng daigdig dahil sa mga datos na itinala ni Pigafetta sa panahon ng paglalayag. Pangatlo, naging interesado ang hari ng Espanya sa mga kapuluang natuklasan ni Magellan, partikular ang Pilipinas. Nagpadala ng iba pang ekspedisyon ang Espanya upang makontrol ang mga tuklas na lupain, lalo na ang Pilipinas. Ang ilan sa mga ito ay ang sumusunod. Una, Juan Garcia Jofre de Loisa noong 1525. Pangalawa, Alvaro Saavedra Ceron noong 1527. Pangatlo, Ruy Lopez de Villalobos. Sa tatlo, si Villalobos ang tanging nakabalik ng buhay sa Espanya. Sa kanyang ekspedisyon, pinangalanan niya ang Leyte bilang Felipina bilang parangal kay Felipe na susunod na hari ng Espanya. Paglaon ito ang pinangalan sa buong kapuluan. Dahil sa ekspedisyon, sumidhi ang hangarin ng Espanya na sakupin ang bansang kanilang natuklasan. Nang naluklok sa trono si Haring Felipe II, naging masigasig ito na sakupin ang mga islang nakapangalan sa kanya. Dahil dito, itinalaga niya si Miguel Lopez de Legazpi na pangunahan ang ekspedisyon pabalik sa Pilipinas katulong ang praile na si Andres de Urdaneta. Ngayon, ating tignan ang ginawang pananakop ng mga Espanyol sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas hanggang sa tuluyang maipasailalim ito sa bansang Espanya. Nagsimula ang paglalayag ni Legazpi sa Natividad, Mexico noong Nobyembre 19, 1564. Nakarating sila sa Samar noong Pebrero 15, 1565. Ipinagpatuloy nila ang paglalayag hanggang sa makarating sila sa Bohol kung saan noong Marso 16, nakaipagsanduguan si Legazpi kay Raha Sikatuna sa Bohol. Ipinagpatuloy ni Legazpi ang paglalayag sa Cebu. Noong Abril 27, 1565, nakarating sa Cebu si Legazpi kung saan nagkaroon ng labanan ng mga katutubo at dayuhan, kung saan natalo ang mga Cebuano dahil sa higit na makabago ang sandata ng Espanyol.
Itinatag ni Legazpi ang kauna-unahang pamayanang Espanyol sa Pilipinas na tinawag niyang La Villa Santisimo Nombre de Jesus. Sunod na nagtayo ng pamayanan si Legazpi sa Panay noong 1569 na sinundan ng iba pang pamayanan sa Masbate, Burias, Ticao, Mindoro, Mamburao at Albay. Upang sakupin ang Maynila, itinalaga ni Legazpi si Martin de Goiti bilang pinuno ng puwersang Espanyol. Noong una ay tinanggap ni Raha Matanda ang Espanyol sa paniniwalang kapayapaan at pakikipagkaibigan ang layunin ng Espanya. Pero sa huli, nauwi ang kanilang pagkakaibigan sa labanan. Nagtagumpay ang mga Espanyol laban sa mga taga-Maynila noong Mayo 19, 1571. Tuluyang napasailalim ang Maynila sa mga Espanyol at nangako ang mga pinuno nito ng katapatan sa Espanya. Noong Hunyo 17, 1571, kinilala ang Maynila bilang syudad o lungsod ng Espanya. Nagpatuloy ang pananakop ng mga Espanyol. Pinangunahan ni Juan de Salcedo, apo ni de Legazpi, ang pagsakop ng karatig lugar ng Maynila hanggang sa pamayanan sa timog ng Luzon at Bicol. Nakarating din siya sa hilagang bahagi ng Luzon patungong Cagayan at pabalik ng Maynila. Napasailalim din ng kapangyarihan ng Spain ang pamayanan sa gitnang Luzon sa pamumuno ni Martin de Goiti. Nagpatuloy ang pananakop hanggang sa tuluyang napasailalim ng Espanya ang bansa. At yan ang mga pangyayari kung paano nasakop ng Espanya sa pamamagitan ng puwersang militar. Naiintindihan niyo ba, mga bata? Magaling! Kung gayon, tayo nang magkaroon ng isang pagsasanay. Kaya ihanda ang lapis at papel at sarili sa pagsagot. Ating basahin ang panuto ng ating pagsasanay. Piliin ang titik ng salita o mga salitang tinutukoy o nilalarawan ng bawat pangungusap. Mayroon kayong tig-5 segundo para sagutan ang bawat tanong. Handa na ba kayo, mga bata? Kung gayon, atin nang simulan ang ating pagsasanay.
Una, ano ang pangalang ibinigay ni Villalobos sa kapuluan ng Pilipinas upang parangalan ang susunod na hari ng Espanya? A. Archipelago de San Lazaro. B. Filipina. C. Islas Ladrones. D. La Villa Santísimo Nombre de Jesus. Ang tamang sagot ay letter B. Magaling. Pangalawa, saan ginanap ang unang misa sa Pilipinas? A. Cebu. B. Homonhon. C. Limasawa. D. Mactan. Ang tamang sagot ay letter C. Limasawa. Magaling, mga bata. Pangatlong katanungan. Sino ang pinuno ng Mactan na nakipaglaban at nagtagumpay laban sa mga Espanyol? A. Humabon. B. Kulambo. C. Lapu-Lapu. D. Zula. Ang tamang sagot ay letter C. Magaling! Pang-apat na tanong, paano namatay si Magellan? A. Nagkasakit siya ng malubha. B. Nasaksak siya ng sandata ng katutubo. C. Lumubog ang kanyang sinasakyang barko at siya ay nalunod. O D. Tinamaan siya ng panang may lason sa kanyang ulo, braso at binti. Ang tamang sagot ay letter D. Magaling! At para sa panghuling katanungan, alin sa mga sumusunod ang naging epekto ng ekspedisyon ni Magellan? A. Napatunayan ng paniniwala ni Columbus na bilog ang mundo. B. Kumalat ang isang uri ng sakit sa Pilipinas na dala ng mga dayuhan. C. Nakalimutan ng mga dayuhan ang kanilang pakay na hanapin ang Spice Island. D. Natatakot ang Espanya na magpadala pa ng ekspedisyon sa Pilipinas dahil sa pagkamatay ni Magellan.
Ang tamang sagot ay letter A. Magaling, mga bata! At dyan nagtatapos ang ating pagsasanay, mga bata. Marami ba kayong nakuhang tamang sagot? Magaling! Bago tayo magtapos, atin munang basahin ang kabuuan ng ating natalakay sa araw na ito. Una, nakarating sa Pilipinas ang ekspedisyon ni Magellan noong Marso 16, kung saan pinangalanan niya itong Archipelago de San Lazaro. Pangalawa, naging maayos ang pagtanggap ng mga katutubo kay Magellan sa Homonhon, Limasawa at Cebu, maliban lang sa Mactan kung saan namatay si Magellan sa labanan noong Abril 27, 1521. Pangatlo, ang ekspedisyon ni Magellan ay naging matagumpay dahil ito ang nagpatunay sa paniniwala ni Columbus na bilog ang mundo. Nagbago rin ang mapa ng daigdig dahil sa mga datos na itinalaga ni Pigafetta. Pang-apat, nagpadala ng iba pang ekspedisyon ang Espanya na kinabibilangan nina Juan Garcia Jofre de Loisa, Alvaro Saavedra Ceron at Ruy Lopez de Villalobos. At ang panghuli, at dyan nagtatapos ang ating aralin. Sana marami kayong natutunan. Sa susunod na aralin, atin ding pag-aaralan ang iba pang paraang ginamit ng mga Espanyol upang mapasailalim ang mga katutubo. Muli, ako si Teacher Vicky na nagsasabing ang pag-aaral sa nakaraan ay umpisa ng pagkilala sa sarili. Paalam!